Sinong mag-aakala na ang pangarap ni Stell ng S B nineteen ay maging coach ng The Voice of the Philippines? Dati, suntok sa buwan ang pangarap niya. Pangarap niya maging bahagi at maging coach ng The Voice Philippines. Subalit ngayon, natupad ang pangarap yon. Nakasama na niya sina Billy Crawford, Julie Anne San Jose, Chito Miranda at marami pang iba para sa isang uh, project na The Voice Philippines at siya ang coach. Ngayon, laking pasasalamat ni Stell dahil natupad yon. Dahil na rin sa mga taong tumulong sa kanya, sa mga sumusuporta, sa mga fans, sa mga eighteens na walang sawang sumusuporta sa kanyang karera. Kaya naman nagpapasalamat si Stell dahil natupad ang pangarap niya at sa Panginoon at sa mga fans niya. Kaya ngayon, ito na siya ngayon, first day ng kanyang pagiging coach sa The Voice of the Philippines at makakasama niya, nakakasama niya sina Billy Crawford, Chito Miranda at uh, Dingdong Dantes. He deserves all of these blessings. He is a hardworking person, very talented, may uh, ibubuga, marunong umawit, marunong kumanta, marunong sumayaw, marunong mag-perform at mag-entertain ng mga fans at ng mga tao. Kaya iyon, dahil uh, laking pasasalamat niya na naging coach siya, hindi lang sa mga fans kundi sa buong Maykapal at sa mga taong tumulong sa kanya na naniniwala sa kanyang talento sa pagsayaw at pagkanta at pag-perform sa harap ng maraming tao. Congratulations, Stell! Ito ang napakalaking blessings mo ang maging coach ng The Voice of the Philippines. Again, congratulations and keep up the good work to your career.